Hi mga ka-viewers of vlogs, this is Hi Along and welcome to my channel. So, nagmamasa tayo kasi nandito tayo sa public places, guys. Nandito ako sa simbahan ngayon, dito sa Tagum City. So, kung bakit ako nandito sa Tagum City is kailangan kong mag-thank you to the Lord. Hindi lang dapat sa problema tayo magpapasalamat. Kailangan everyday mapasalamat tayo kung ano nangyari sa atin sa buhay. So ngayon, mamaya ko na sasabihin yung good news, guys. So tara at puntahan natin yung ano, magpi-pray tayo to the Lord, magpapasalamat tayo, yun lang. So, punta tayo doon. So, kukunin natin yung orange, guys. Ito. So guys, gigamit nako ang color orange, guys, kay ang meaning sa color orange, guys, is all about success. Ug karon guys, nagpasalamat ta sa success na atong nabuhat, guys, sa atong mga sacrifices, sa tanan-tanan, sa labi na sa mga taong ning trust ako, sa mga nang support na naabot na gyud ang atong mga pagkuan guys, kanang sacrifices nato, naabot na jud atong ginahulat, guys, kay labi na nga dako tag pagsalig sa Ginoo, guys, nga tabangan ta niya sa atong mga pagpaningkamot, guys. So these two candles, guys, is symbolized na this start is a new beginning sa atong journey, guys, na mulambo pa ta, guys, ug mahatagan pa nato inspiration ang ubang tao, guys. And I hope na sa mga tanang tao na ning trust sa ako, guys, unta guys na soon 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 matabangan tamo at soon soon guys, kining kandila nga naa diri sa atong atubangan, guys, mag-symbolize ni as guide for us, guys, na mao ni nagahatag sa ato og Og image guys na ang atong pagtuo sa Ginoo sa tanan natong successful, dili lang ta moduol nga nagka goal-goal ta or natay problema moduol lang ta sa Ginoo. Labi na pod sa mga success guys, ato pong iduol ni sa Ginoo nga natagan ta niya og kalipay, natagan ta niya og gamay nga smile. So mao lang to guys, atong paningkamutan ug atong isalig tanan sa Ginoo guys. Thank you.
So try natin puntahan yung post office ngayon at i-check natin kung andoon na ba yung ating Google AdSense. So ngayon naman guys is nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa akin, lalong-lalo na sa YouTube channel ko. Road to 4K na siya guys. Sana po ay dadami at dadami pa ang manonood sa mga vlogs ko na hindi naman masyadong ganun kabuluhan, pero I enjoy my life, I enjoy my day, I enjoy my vlogging. So sharing is the best way of me to have a freedom guys, di ba? So ngayon pupunta tayo sa post office para i-check natin na sana, sana, sana ando na ang ating Google AdSense. Yun naman talaga yung hinihintay natin guys, di ba? Yung makuha natin yung Google AdSense, di ba? Ang haggard ko kasi ang init-init talaga dito guys. Nandito ako ngayon sa baba. So tara, puntahan natin guys. Ngayon lang, maraming salamat.